Magandang magandang umaga sa inyo mga kasuki. Halina po at samahan ninyo ako. Pupunta na tayo sa aking trabaho sa palengke. Yan, shout out po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw tayo ng Linggo, October fifteen mga kasuki. Napakarami pong paninda mga kasuki. Dito pa lang yan sa labas ng palengke. Oh. Napakarami ring tao. Halika kayo mga kasuki. Welcome po kayo sa aking munting YouTube channel. Makikisuyo lang sa inyo mga kasuki. Paki-like and subscribe po sa mga bago lang na napadalaw sa aking munting YouTube channel. Baka naman po mga kasuki, maglalambing lang. Samahan ninyo ako mga kasuki at mag-iikot tayo sa palengke.
One hour later.
Shout out sa iyo, Katuna. Ang gaganda ng isda na ini-slice ngayon ni Katuna Vlog. Hanapin niyo po ang kanyang munting YouTube channel. Ang ganda ng tanigi mga kasuki, oh. thirteen kilos to fifteen kilos to mga kasuki, isang piraso.
two hundred kalahati. three fifty isang kilo.
Ang laki mga kasuki, oh. Ayun. Shout out. Ilang kilo to, idol?
five kilo.
fifteen kilos mga kasuki. Tanigi, oh. Napakalaki. Wow. Sandi pa, idol, no?
Wala.
Dipahin mo nga, idol. Dipahin mo. Ayun, oh. Grabe.
two thirty?
Ayun, slice na ni idol mga kasuki. Napakalaking tanigi, oh.
Pwede na?
Yan mga kasuki, sa mga magtatanigi po, fifteen kilos isang piraso. Kitang-kita nyo naman kung gaano kaganda ng laman.
Flawless na flawless.
Talagang sariwang-sariwa mga kasuki, oh. Shout out sa iyo, Idol Johnny. Siya rin po pala yung nags-, katulad nating nagsisimula pa lang sa pagbablog, si Kapalengke. Pakisubscribe nyo mga kasuki, ha. Napakagaling niyan mag-slice ng malalaking isda. Kitang-kita nyo naman yung mga ginagawa niyang isda mga kasuki.
Ngayong araw mga kasuke, ngayong linggo, maraming tanigi. Ang gaganda ng tanigi ngayon, no? Kitang-kita nyo naman, napakalalaki. Meron din pong bangus at tilapia, Batangas. Naka-boneless na po yan mga kasuke. two hundred twenty po ang kilo pag boneless na na bangus. Si Boss Enrico, busy-busy sa pagbo-boneless mga kasuke, oh. Ang daming isda ngayon mga kasuke, oh. Meron tayong bisugong malalaki, saka lapu-lapong sariwang sariwa. Pulang-pula ang hasang mga kasuke, oh. Masarap to pang sweet and sour. Meron din pong kabayas mga kasuke.
four eighty ma'am, kilo.
Marami tayong isda.
four eighty po.
Ang ganda mamalengke ngayon kapag araw ng linggo. Talagang makikita nyo kung gaano kagaganda. Kabayas at meron ding bisugo. Marami rin tayong bisugo ngayon mga kasuke at saka kabayas. Ito naman ang tinatawag na tawagin sa amin mga kasuke ay turumpita. Masarap yan pang ginataan. Yan, busy-busy sila Boss Renren at saka si Ate Tess. Shout out sa iyo, Ate Tess. Magaganda po ang kanyang panindang isda ngayon. Yan, shout out po sa mga namamalengke dito sa Imus Market. Magandang umaga po. Ang daming isda mga kasuke, oh, kitang-kita nyo naman, maraming kabayas saka bisugo. Sana maraming tao ngayong araw ng linggo. Samahan ninyo kami mga kasuke, ah. Ngayon po ay October fifteen, twenty twenty-three mga kasuke, oh.
Yan, sa mga mag-ice cream dyan mga kasuke ha. Kain muna kayo ng ice cream, pampatanggal ng pagod mga kasuke. Oh. Ayun mga kasuke, sa mga magsasabaw dyan, nandito tayo sa karnihan. Meron din pong langgonisang Imus mga kasuke. Oh. Ito yung pambato namin dito sa Imus Palengke. Ito yung mga ginagawa nilang pasalubong, langgonisang Imus. At yung mga karne rito talaga naman kitang-kita ninyo kung gaano kagaganda niyan. Laging sariwa mga kasuke ang mga karne. Malalaki rin ang karneng manok mga kasuke. Kayo na po ang bahala kung anong klaseng karne ang gusto ninyong pang-ulam sa araw na ito. Meron tayong rib, merong ribs at iba't ibang klaseng hiwa ng mga karne. Meron din pang sigang mga kasuke. Kagaganda ng laman. Saka meron tayong pata mga kasuke, pang prito. Sa mga mahilig dyan sa pata. Ito mga kasuke, marami na rin tao sa may karnihan. Kitang-kita naman mga kasuke kung gaano kalinis at kalawak po ang palengke rito sa Imus, Cavite. Sobrang tao niyan mga kasuke. Oh. Ayun, nagsisimula na pong magdatingan mga kasuke. Sa mga mahilig dyan magmanok mga kasuke, ha, hanapin nyo lang yung mga kasama natin sa Imus Market. Dito sa isdaan mga kasuke, kung napapansin ninyo, halos siksika na po at busy-busy rin si Nanay Yuli, oh. Marami ng customer. Ayun mga kasuke, sana magtuloy-tuloy ang tao ngayon hanggang mamayang tanghali. Sana makaubos po kaming lahat. Salamat sa inyo mga kasuke at Diyos mabalos po sa indo gabos.